Kala mo ha. Buti na lang, kanina nasira yan eh. Nasira yan kanina. So, bukas papatanim na tayo. Dito naman tayo sa nagbubunot. Nagbubunot ng punla. Takang daan dito, putik eh. Ayan yung binhi namin. Ano na siya? Bali 22 days na yata simula nung ano sinabog to rito na ano sa punlaan. Oo. Ito eh. Red rice to red rice. Ayan. Dito naman yung mga nagbubunot. Nagbubunot ng punla. Ayan sila. Wala kasi akong gasolina ngayon kaya hindi ako nakapaglinis ng pilapil. Yan. Mga nagbubunot sila rito. Sa ibang lugar kasi, yung ganitong ano, yung ganitong pagbubunot sa ibang lugar, ano, per buknol. Dito sa amin, ano to, arawan. Ayan. Bali, ano tong ano to eh, KIMBEE. Oh, tingnan mo si KIMBEE hybrid rice. Ayan oh. Oh. Talagang ano na siya, sakto na. Dahil maganda na yung puno niya. Tsaka ano na rin siya, 5 leaves, tsaka isang suwi. Oh. Tapos medyo lumilitaw lang siya. Matigas yung ilalim. So bukas papatulsok na tayo. Ito naman yung kanal, nilinisan yung kanal.